Kahit ngayon lang, ako naman kumain mag-isa.
Hindi talaga pwede.
Bakit ang bait mo sa akin?
Dapat ba malupit ako?
Nagseselos siya sa'yo. Alam mo ba yun?
Ano naman ang dapat pagkaselos niya sa akin?
Mabait ka. Mukha ring mas matalino ka. Mas mabuti kang tao kaysa sa kanya. At alam niya yun. Pero wala siyang magawa.
Tumahimik ka. Wala kang alam. Hindi ako kasing bait ng iniisip mo.